Stranded ng ilang oras sa mga residente sa isang bayan sa Aurora. Nilamon kasi ng baha ang mga kalsada. At live mula sa Aurora, nasa frontline ang balitang yan si Gary De Leon. Gary, kumusta ang mga binahang residente dyan?
Mga bakwit na nagsisiksikan sa mga evacuation center, baha sa mga barangay, at mga bumagsak na puno at poste ng kuryente. Yan ang iniwan ni Super Typhoon Pepito sa bayan ng Dipaculao sa probinsya ng Aurora. Ang Dipaculao ang isa sa pinakanapinsala sa pitong bayan sa Aurora. Matapos dumaan ni Super Typhoon Pepito dito sa bayan ng Dipaculao, ito na ngayon ang sitwasyon ng lugar. Maraming palayan ang pinalubog na at nagmistulang dagat na. Ganito rin ang sitwasyon ng ilang mga barangay na na-isolate ilang oras matapos dumating si Pepito. Apektado ang kabuhayan ng maraming magsasaka, gaya ni Mang Rogelio Marsan. Hindi niya raw akalain na lulubog sa baha ang kanyang bukid. Buti na lang, nakatakbo raw siya nang rumagasa ang baha sa palayan.
Papasalamat kami sa Panginoon at buhay po kami.
8 oras isolated ang bayan ng Dipaculao dahil sa binahang kalsada. Maraming bahay ang lubog sa baha. Ang iba, nabagsakan ng puno at nilipad ang mga bubong.
Nakita namin kung gaano yung devastation ng bahay, ng mga ari-arian ng ating mga kababayan. Kagabi po, isolated po talaga kami kasi halos lahat ng daanan namin is unpassable.
Dagdag kalbaryo pa ang brownout at walang signal sa lugar. Nasa 800 pamilya mula sa 7 coastal barangay ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Kailangan daw nila ngayon ng pagkain at pampagawa ng bahay. Sa kabila ng tindi ng pinsala, wala namang napaulat na nasawi, lalo't napaghandaan daw ng LGU ng Dipaculao ang pagtama ng bagyo.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.